Hello, hello, hello. Magandang tanghali, mga madam. Kumusta po kayo? Mga madam, ito nga pala yung ating tanghalian for today's video. Ayan. Adobong chicken feet. Kain tayo, mga guys. At tapos may okra tayo. At napakasarap na sausawan. Nilagyan ko ng seasoning at saka konting toyo at saka kalamansi at sili, kamatis. At ito, may pipino pa si Mamits. Tapos, mga guys, yung pinaglagaan ko ng okra at talbos, yung sabaw, ayan, inumin natin. Kaya tara na, mga guys, mag-pray na tayo para mananghalian na. Lord, maraming salamat po sa blessing araw-araw na pinagkaloob mo sa amin at hindi mo kami pinapabayaan at hindi ka nagkukulang sa aming mga pangailangan, Lord. Salamat po sa pangalan. Amen. Ay, tara na, mga guys, kain na tayo. Oh, ang sarap. Oh, di ba? Oh, yan. Yummy na naman ang tanghalian. Ito yung aking inadobo. Ang lambot-lambot na talaga, mga madam. Oh, naglislasa na, oh. Malambot. Ang sarap. Ang sarap, mga guys. Ang ating talbos na naman. Lagyan natin ng sili. Ang sarap, mga guys. Lagyan ko ng sili. Yan. Sarap. Tapos napakalambot ng ano? Napakalambot ng sarap. Ang sarap. Ano? Ng ating adobo chicken feet. Sarap na rin naman, guys. Talaga naman. Lalo na ang ating talbos. Wow, napaka-yummy. Ay, yummy talaga, yummy. Kain na tayo, mga madam. Ngayon, naglaglagan na yung mga balat niya, oh. So, sobrang lambot. Okra. Ang hindi nawawala sa aking menu tuwing ako magmumukbang. Yan. Yummy. Hiwa-hiwa lang tayo ng ano. Ito yung aking sabaw na pinagkuluan ko ng, ganyan ang kulay, mga madam, kasi yung sabaw, yung pula na talbos, green kasi ang hinahanap ko, wala kasi ngayon mga tinda. Ngayon, pinagkuluan ko ng okra at saka talbos. Yan, kaya nagkulay yan. Yan, inumin natin. Para yung vitamins mapunta pa rin sa katawan natin. Napaka-yummy talaga, mga madam. Ang pipino. Sarap talaga, mga madam. Pag malambot na malambot na talaga. Alam niyo, mga madam, kanina ko pa ito pinalambot 6 a.m. Kanina pagising ko.
Thank you, mga madam, sa panonood ng video ni Mamita.